Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay buong magdamag na mababaliw sa kakaisip sa'yo at sa lahat ng oras ikaw lamang ang pakakaisipin niya? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, lalong-lalo na ngayon na hindi pa rin kayo nagpapansin ng dalawa at hindi pa rin siya kumukontak, text o chat sa'yo dahil sa may pinag-awayan kayong dalawa at nagtatampuhan kayo sa isa't isa. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo at ngayon mismo maisipan kanyang kontakin? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Una, ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target, at sambitin mo lamang ito sa isipan mo. Pangalan at apelyido, ako lamang ang pakakaisipin mo sa lahat ng oras. Sambitin mo lamang ito ng pitong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. Pwede mong dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay dahan-dahan mo nang buksan ang mga mata mo at paniguradong ngayon mismo siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo at sa lahat ng oras at maging okay at maayos din kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang. Gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito na ikaw lamang mag-isa na walang nakakaalam o makakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.